Patumbahin natin to. Yan. La. Wow. Oh my goodness. May wristback pa.
Ghost Hunter 18.
Yan. Yan, hindi makita masyado sa camera, pero yan o, tro. Yan. Sundan lang natin. Susurrender din yan. Bro. Yan. Yan mga kantero. Okay, ang daming dapaw. Wala. Naguguluhan din talaga sa camera ko. Bakit hindi makikita yung ibabaw? Binaliktad ko na lang. Yung flashlight ko, hindi pa rin. Kita natin kanina nung nandun tayo. Dito lang talaga yun. Oh? Oh my goodness mga ka-hunter. Oh! Yan o. Pakinggan niyo mabuti kung nasasaktan ba ito o nasasarapan. Yun, hindi naman natin ginalaw. So nasasaktan talaga yun. Sina, magpakita ka. Magpakita ka. Hindi naman kita sasaktan. Ano? Sige na. May pamilya ka ba? So yun mga kanter.
Pagmasid tayo ng maigi kung nasaan ang galing yung boses na yan. Saan ka banda? Laka. Nakakaawa ng kanyang ano, kanyang boses. Sige na, naawa na ako sa inyo, sa iyo. Ihatid kita sa inyo kung saan ka man nanggaling. Sige na, saan ka? Ano? Kuyo ganita. Ihatid ka sa inyo ha. Ang tigas din ng ulo mo. Sige na. Ayun. Pinapauwi tayo. Hindi daw siya sasama. Wala tayong magawa dito mga kanter. Talaga. Kaya talubugin natin. Wala talaga dito. Tingnan natin dyan sa may puno. Baka tumatago lang ba? Baka tumatago lang dito sa may puno. Sa bandang bawo baka bumalik dun. So, tingnan natin yung sa gilid-gilid talaga. Baka sumisipti-sipti lang dito. At nawala naman yung kanyang boses oh, na napakatigas din. Kasi gusto natin gamutin to at iuwi sa kanyang pamilya. Or saan niya gusto. Basta hindi lang doon sa biglang liko. Ang problema, hindi sasama itong babae na to. At saka dinig na din yung kanyang boses, no? Para bang ano? Hoy, ah. Di ba sabi ko sa'yo, uwi ka na? Yeah. Si Bia eh. Yeah, uwi tayo. Sama tayo. Ha? You know? Sige. Ihatid kita. Sina? So yun mga kanter, ubusin mo lang ang kanyang lakas pagkatapos orasyonan natin to para madala natin to, magamot natin to, ma-interview natin to.
Sige na. Pangako. Ihatid kita sa ano mo, sa pamilya mo. Ha? Sige. Ah, yan, hindi ka na makalakad. Hindi ka talaga makalakad dyan. Sige na, sasama ka hindi? Ha? Sama ka hindi? Hindi ka na makalakad dyan. Ha? Hindi ka sasama? Oh, ay nagpangutan na yun sa taka. Patumbahin natin to. Ah, yan. La. Wow. Oh my goodness. May wristback pa. Obserbahan lang po talaga natin. Hindi natin ano na kanyang ano, para sa privacy niya. No, mahirap din kasi kapag yan natin yan. So ngayon ang gagawin natin. Gamutin natin to. Hindi pa, ayaw pa. Kaya kailangan natin kumakay na sugat. Patayuin natin to. Ano, kaya mo na? Ha? Tayo ba dyan? Eh. Tayo ka dyan. Ah. Okay na yung sugat mo. Ha? Nagamot ko na yan. Di ba sabi ko sa'yo? Na ano? Ha? Kumusta yung pakiramdam mo? Hangad! Kumusta yung pakiramdam mo? Ha? Okay na ka? Okay na na yung masamad. Bigyan natin ito ng ano. Tagasa ka? Ha? Tagasa ka? Ha?
Hindi man ka magtarong. Ihatod ta ka. Sugot ka? Hatod ta ka sa iyong pamilya. Sige na. Nakay anak?
Oo.
Nakay anak?
Oo.
Laki?
Lalaki.
Dako na.
Oo.
Ha? Ulitaw na?
Oo.
Nya. Sige na, ihatod ta ka. Ha? Sige, relax ha. Sige. Relax ta. Nya human. Ihatod ta ka. So yun mga counter. Ihatid natin to, no? Sa huwag kang duduko. Ihatid natin to, no? Okay lang ba sa'yo? Kunin ko yung maskara mo?
Yeah.
Ha? Dili? No. Anong pakiramdam mo sa sugat mo? Ha?
Okay na.
Okay na yung sugat?
Salamat.
Salamat. So yun, ano. Sige, relax ka muna. Sige, tayo, tayo, tayo. Tapos doon ka upo. Sige, dali. Hinay lang. Dito, dire, dire. So mga kanto. Okay na muna natin to. Sige, hindi ko diha. Ayo diha, tara, tara, dito ta. Ayo diha. Nanglan ko turo, may quick ko. Tara, tara. So yun kanina yung boses, ano. Sige na. Na, kayo magsunod ko. Sa pagtalikod yan. Okay. Di ako sanan. Hindi talaga pwede natanggalin ko yung ano mo?
Dili.
Ha?
Dili.
Dili? Na. Yun. Ahas. Hindi ka muna, dyan ka lang muna. Malaking ahas to. May ahas na. Ahas. Hindi ka muna, dyan ka lang muna. Malaking ahas to. May ahas na. Bro. Kubra. Yun, laki. Tara, tara. Ahas. Ang laki ng ahas. Sige na, safety ka. Sige, una ka, una ka, dali. Una ka. Papunta sa itaas yung ahas, mga kanto. Mauna ka, upo ka dyan, upo ka dyan ha. Pero yun, yun ang ulo. Balik og baba. Ahas, tara, tara. King cobra.
Ang laki ng ahas, buti nakita ko. Muntikan kong naapakan. Okay ka lang? Ha?
Ano Okay na daw.
Ha? Ahas yun. Bitin ba bitin? Apit na tamakan. Ha? Ano? Ihatid kita? Saan ba yung ano nyo, bahay nyo?
Ano
Sige, relax lang sa. So yun mga kanter, <sighs> ang gagawin ko dito, no? Ihatid ko to, no? Ihatid ko ito, tapos sana lang ligtas tayo na makalabas dito sa gubat. Nandito na tayo sa daanan. Medyo malayo-layo pa yung babaybay natin dito. Ihatid muna natin to. At habang naglalakad tayo, tatanungin ko to kung saan siya magpapahatid sa atin. Basta, hoy! So, isabi mo lang sa akin ha kung saan ha. Kasi malayo pa yung motor ko. Ha?
Ah.
Sabi mo lang sa akin ha.
Ano?
Baka hinihintay ka na ng pamilya mo. Ha?
Ah.
Pero bago yan, anuin ko muna yung, tanggalin ko muna yung pagka ano mo. Pagka yung ano mo. Ha? Uy. Para manawala siya sa paligid. Tinanggal ko po yung ano niya, yung kapangyarihan niya. Para kasi malapit na yung gabi, baka ano, malapit ng gabi-gabi na talaga, baka hindi ko makontrol kapag tutukar ulit, no. Kaya yan, gumagamit siya ng tagulilong kanina, ngayon yun muna natin, no? So okay na to, pabalikin na natin yung ano niya, no? Sige, sige, pakod. Pakod. Sige, mga kanter. Okay ka na? Ready ka na? Maglakbay na tayo, pauwi. Ha? Ihatid na kita. Ha? Ha?
So yun, hindi lang po natin talaga pipilitin, no, na kunin ang kanyang ano kasi sa privacy din niya, no. Baka mahihiya din to. So hindi natin pipilitin na kunin ang kanyang maskara. Basta ano natin na huwag ka nang ano, ha? Huwag ka nang malikot ha. Kung ano yung sasabihin ko yun ha. Ha? Manalig ka lang, walang ano. Ha? Sige, sige. So yun mga kantero, abangan nyo po, no, ang karugtong ng video na to. Dito mahirap pa talaga na mag-video tayo na mag-video kasi malayo pa tayo. Kaya yan, abangan nyo po ang karugtong ng video na ito.